I just need to clear my head.
I know nothing with any certainty, but the sight of the stars make me dream.
Ito, oh,
Si Yownhel TV, ayan, grocery sila
Pila yung budget ba? Budget?
200.
200?
guys kasi mamimigay si Yownhel
Ah, duha.
Duha lagi.
since first salary na sa
Pila sa isa ka pack te?
Pot ka dosina, 48.
YouTube. Ayan, si Yownhel at saka si Eunice TV lang guys kasi nga ulan, na late kami sa message gawa ng ulan.
O, tama lagi. Duha ka.
So, maggrocery sila para sa pamimigay sa mga senior beneficiary sa kanilang lugar. So, ayan ang Dagohoy Team Vlogger guys.
Water ate.
Kind-hearted mans.
Duha ka pack? Six guard, 30 pieces.
Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa kanila ni Yownhel TV guys and Eunice TV, please do subscribe sa kanilang YouTube channel.
Itong maliit lang te.
Sila yung isa sa aming team vloggers, Dagohoy Team Vloggers.
Ito na yung bibigay natin sa unang sweldo natin sa ating
Ayan, abangan ang kanilang pamimigay ng kanilang grocery sa unang sweldo ni Yownhel TV.
Wala lang.
Ay, posporo, te.
Bigas lang.
Posporo.
Di man tawag check ganina.
Posporo, pila ka box?
Pila yung soda na? Sa kabak.
Pila sa isa ka ba?
Posporo.
12.
12, 24, tulo.
Pila sa dala lang, 12. 12 po.
Ugpo, tulo ka bak, tulo ka bak, ugpo.
Tulo.
Fighting-fighting ng mag-asawa tong dalawa na to dahil gawa ng marunong
Kuha lang sir elastic nga by dosina te, upat.
Coffee check.
nang mag-budget sa mga
Pero duha ka pack.
Asin, bitsin, sukal.
pangangailangan sa bahay. So what's up guys?
Te.
Abangan namin ang inyong pamimigay
Posporo.
Isa man isa.
isa-isa.
Pila ka posporo?
Isa man pagbasa no sa powder wa pa na.
Powder.
Disporo.
Pila ka posporo?
Tulo. Pila isod?
Ano ko lang sud lang. Po.
Ah, kana. Tulo. Unya shampoo. Bisay kahit bisag ko.
1/4 na ni.
Okay na ito. Kuan lang, beef or chicken sa karton. Chicken yan, 18. Beef.
Okay ra.
Naka 1/4 na ni asukal te.
One half.
Kay 90 man to no.
Awas ka kay man fourth.
Oh, okay, 1/4 na. 1/4.
Ha?
Tulo ba to tagduha? 60 ra man siguro to, Brad.
Isa man na.
Ang magi, tagduha itong hatag, di ba?
Saka no kalkyo tagpilay.
Sa karton na niya 18 ka beef.
Pila to itong kanan.
30 80 man siguro. So sa karton.
Ah, kana lang.
Iti, sukli ko dos.
Dos pag 5 ba?
O, 5.
Kung sardinas 60.
Silingan nga duol na ay silingan nga layo, kitang tanan dunay silingan bisag asa
Kana lang
Tuan ra?
magpuyo, sa bukid man o sa syudad, sa isla o kalasangan, klase-klase ang silingan na ay labad o buutan, parte nas kinabuhi natong makihalubilo, diha mailhan tungkol sa tang klase nga pagkatao.
Nasa pila ra sang karton ito.
Importante ang relasyon kanunay magsinabtanay sa oras nga kinahanglan mao ang magtinabangay.
Kay duduha ra to badlong.
Silingan pinakadaling masangpit, mao ang maduulan sa kaguol o kasakit. Unsaon man ang parente kung naa sila layo, silingan atong madali bisan og dili kadugo.
Ginaw, Brad.
Nga silingan atong malauman, sama sa atong pamilya atong maduulan.
Pila na.
Utan nga
Ito ni nga itong kuan.
Pila ni sardinas Martin?
silingan andam mo alalay sa kapitos o kalipay, naalang sila kanunay.
Kay ni sardinas.
Importante sa silingan ang maayong relasyon, bisag lahi pang prinsipyo, kultura o relihiyon, giisip na nga pamilya tungod sa pagrespeto ay gugma ang gipatigbabaw, tinuod nga igsuonay. Kanang di kadauton ug dili nila suyaan, kanang di kalibakon maunay nindot nga silingan, kanang magtinabangay nga suliran malabangan
Yawa. Gunting wala. Ay wala.
Uy,
mga grasya
Katong shampoo gunting
gunting nga na.
nga nadawat
wala.
Gunting nga.
malipayon nga saluhan, magbayluanay og bugas, maghinatagay og asin, kung mangayo og tanglad na ay kamunggay pa kape.
Wasa gunting ito, be?
Ah.
Hapsay ang palibot kung tanan atong higala, walay sagol nga plastik ang pahiyom og
Eh, hala ka. Salamat do.
Okay. Kita nas Busoy.
Ay, siya, pare. Natin mga idol, tapos na-repack na po natin. Nagpapasalamat tayo kay Yownhel TV at sa mga supporters niya. At sana patuloy po tayo yung pagsuporta sa ating munting vlog naman para sa mga taong nangangailangan at makatulong tayo. Maya-maya lang tayo di-distribute natin to. At samahan niyo kami. Okay. So yun nga mga idol, mamimigay na tayo ng ito, grocery natin dito sa kabarangay natin. At samahan niyo kami at let's go!
Parang kani may kinabang ba? Bugas.
Isang hanapang anak.
Kamu ara ba?
Ha?
Ako ba mo ha? Kauban mo. Kami ra bighatag ani kuan kanang nay unsay ani sardinas ug kuan kaning
Padayon lang, buhata ang makapalipay.
Bugas.
Bugas ug sardinas, gatas.
Pasagdi nga sila manaway, kay ang suya makamatay.
Ani ra.
Maong padayon lang,
Dawata lang ni. Kuan ba kanang nay hang tamang kuan ni sa ano bang ipanghatag sa mga senior citizen?
Diri sa kalibutan dili na ikatingala, bisag sa imong kaila lisod makuhang suporta, labi nagmaning kamot ka aksyon sila kabalaka, mas ikalipay pa nila panahon nga naglisod ka.
Ano ikaw ra kay para senior. Nakoy hatag kuan ba gamay tabang.
Kung nasinati nimo ay kabala ka amigo, bisag unsay imong gusto daghan yod ang kritiko, padayon lang sa pag-abante para sa imong mga plano, bisan pa kung birahon kas mga utok alimango.
Apon. Gamay kinabang hatag ni. Ginagmay pinaskuhan.
Karon kay bistado diha nimo mailhan, kay dili tanan nimong higala kay masaligan, di tanan ang malipay makabot imong pangandoy, kinaiya nilang pangit sila ra gihapoy luoy.
Ato naman. Ay, sa kuan ni gamay kuan hinabang ba. Para sa inyo. Kuan na ni kanang may bugas o kaning ay
Padayon lang, buhata ang makapalipay, pasagdi nga sila manaway, kay ang suya makamatay.
Badan, kape, gatas, bugas. Di ay mo ay lang.
Maong padayon lang, importante nga nalipay, kabuta ang imong pangandoy, pasagdi lang ang pagsulay.
Makaryo Pinal. Asa mag imong bay no? Mo ah. Ah, taga Puntaas din eh.
Sakit pas inyong buot mo resulta ilang paghago, makamatay ang kasuya, uy dili na makadato.
Taga Puntaas. Taas? Anak ni anak ni Anak ni Diano.
Imbis ka mo nga kaila number 1 nga mo suporta, birahon pa hinuon imbis tabangan og pasaka.
Anak ni Cristiano.
Sa pagsugod pa lang nimo sa imong planong buhaton, imbis nga suportahan ilara kang VIP ayon, pero kung mulampos ka makita imong pag-asinso, ayha na sila mo duol magpaila nga amigo.
Dami ihatag nimong ginagmay bigas. Bigas, sinapi, sardinas, o kuan. Taga kuan na, taga
Pagkadelikado ingana nga batasan, bisag atong kaliwat dili nato masaligan, Imbis
nay bugas o sardinas o kuan.
Wow.
ikalipay nilang makabot ang kalampusan, sakit sa ilang buot kay di nila gustong malabuan.
Noodles. Kanin. Salamat. Sige.
Padayon lang, buhata ang makapalipay, basag di nga sila manaway, kay ang suya makamatay.
Ini kan bitaw. Bugas, noodles, kape, kape.
Maong padayon lang, importante nga
Pilit. Kilo pilit.
Ano mo ni?
nalipay, kabuta ang imong pangandoy, basag di lang ang pagsulay.
Sabi na. Hello, ingat na sila. Sige, sige, salamat. May bitsin, may gatas, kape.
Padayon lang, buhata ang makapalipay, basag
May.
Bugas naman.
di nga sila manaway, kay ang suya makamatay.
Mo rin na kaya. Asa Salamat.
Maong padayon lang, importante
Oo.
Salamat.
nga nalipay,
Grocery.
Kilo bugas.
kabuta ang imong pangandoy, basag di lang ang pagsulay.
Kay kuan.
Salamat. Sige, salamat po. Kasi ano eh.
Dayon, inday, kuha sa kog matimo, lingkod-lingkod lang sa among kawayan nga bangko. Pasensya ilang intawon ning amo ang pamuyo, kay basin sa sunod tuig kami kay mo dato-dato. Pero karon agwantahi lang sa ang akong kalisod, importante nga ang akong gugma nimo ay sukod.
Boy. Ana.
Nagkutaw di ay kog Diyos, basi gusto ka mo inom, pero di lagi bugnaw kay wa pa man mi ref karon.
Asa ko ni pangapit man ma. Grabe sana rin niyo.
Pero gusto kag kape, mag-init tas takuri, mamainit lang taha, unya na lang gud uli.
Isa na gikan bol.
Dili pod nako itugot ikaw inday gutomon, daghan ta og malungag klase-klase nga lagot.
Dito. Tingali. Asa na lo? Asa ni mo?
Kabalo kong dili sama nako ang imong gidamgo, unsaon man way daghang kwarta labi nang wa ko'y auto.
Ili ili ta bukaon.
Ang akong ikapasalig mag-uban tang malipayon, maningkamot ko para sa pamilya na tong tukuron.
Asa di mo kuha diyan ito? Ah, maghimo ka kuan dai. Duha imong panana purok.
Bahalag saging, basta kay labing, bahalag buwad, basta gituman ang saad.
Di tatlo makasada na.
Bahalag ginamos, basta kay sige gakos, kaysa sige rag litsyon, pero pirmi pahilakos.
May panihap pamahaw. Balik na, balik na.
Bahalag sa payag basta kay malipayon ta, kaysa nagpuyo sa mansyon pero gubot ang pamilya.
Palihog lang ko kay wa man siya dire.
Kung saon ang daghang kwarta kung nagsige ramog away, timan ilang inday nga di mapalit.
Salamat.